Pero check niyo po sa loob.
Hello. Hello, birdie birdie. Wow, cute, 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 cute niyo naman.
Ito ma'am, pwede niyo pong picturean para para activity niyo sa loob may idea po.
Galing-galing niyo naman, ay. Uy, dumapo pa siya sa ano ko. <laughs> Ang galing-galing. Oh. Dito.
Po, yung sa mga feeding naman po natin, bali twenty pesos po per animal, um, kasama na po yung mga birthday.
Dito. Dali. Dali dito. Uy!
Ayan, snake feeding din po. Ito po ma'am, para activity niyo po.
Cute. Cute.
Ang galing-galing. Tingnan niyo to.
Ayaw niya sa akin.
Ayan o, dumapo sa kamay ko.
Bebe, dito ka, be. Dito ka, be. Dapat kanina. Ti, magpakain tayo, ti.
Uy, dumapo.
Magpakain tayo. Yan, cute.
Uy.
Hi, birdie.
Ayan na, ito pa isa. <laughs>
Birdie. Hi.
Oh, ito pa isa, isa pa isa. Ayan na.
Let's go. Pakain muna tayo ng ibon.
Ay, lumipad na sila.
Let's go, ti. Pakain tayo.
Ever na naubos po yung voucher niyo, may mga additional po sila. Dito lang po isusulat ng mga staff. Ayan, meron sila.
Hmm. Dali, kunwari, pumasok ka doon.
Hi. Oh, guys. <laughs> May dala pang supot si Inday. Ayan, nandito kami ngayon sa Zoocobia. Sinama ko ni Madam kasi nag-adventure siya. So ngayon, siyempre kasama na rin ako mag-adventure. Ayan, oh. So ngayon sa uh, nagbayad na kami ng entrance. Papasok kami doon sa loob. Yan, tara guys, pasok tayo. Ito yung entrance, guys. Yan, may kurti-kurti na sila. Pasok po kayo sa aking kaharian. Tapos, ito po, pasok po kayo. Yan. Ito po ang kanilang information.
Ate, video mo akong ganito.
Ang dami. <laughs> Ayan, ayan si Madam, ang dami na ng ano, ibon na dumapo sa kanya. Oh. Hindi akala niya nagpapakain ka.
Ay, oo.
Ayan oh, akala niya may food kang dala.
Ate, video mo ako, te. Ate.
Ayan oh.
Ate, ate Mer. Reels, te.
Kapli.
Oh, reels na. Sarap mag-alaga ng ibon.
<laughs> Chik, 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 chik.
Hmm. Kayo.
Ayan sila oh. Oh, oh sus, dumapo na sa dum, dumapo na sa cellphone ko.
Wala na akong food, be. Wala nang food. Hmm.
<laughs>
Uy, ang cute, cute.
Oh.
Ang cute nila, guys.
<laughs>
Hmm. Hi, birdie.
Kala nila may pagkain yung sa kamay ko.
Hi.
Oh. Ah, sus, pati cellphone ko dinapuhan na niya.
Ah, hindi makasakay ng camel, ate.
Ha?
Hindi makasakay ng camel.
Muulan, no?
Oo.
O, ayan na.
Pag-ibon tayo nito, magpayong.
Mapairam po ng map.
Ha?
Ito dito guys sa loob ng Zoocobia. Ayan. Nag-ano kami ng mga ibon ni Madam.
Ay, may nagsasalitang ibon.
Hello. How are you?
Ay, <laughs> hello daw. Ay.
How are you?
Sa unahan pa lang to guys, pagpasok. Di pa kami lumilibot. Ay, mga birdie birdie oh. Birdie birdie. Birdie birdie. Oh, pupunta na kami sa kabilang ano. Ay, ang laki nito oh. Oh. <laughs> Ang cute-cute mo naman, sama ka sa akin.
Sabi niya, bakit? three sixty.
<laughs> Asan yung nagsasalita?
Yung blue po. Blue and yellow po.
Oh, yun ang nagsasalita.
Sila po yung nag-hi hello.
Yung maliliit? Yung maliliit?
Hello!
Yung malaki.
Ah, yung malaki pala, ate. Ayun, yung dalawang malaki doon.
Oh, saan bandaan? Doon?
Dito, dito tayo, te.
Saan?
Dito, dito tayo. Hoy, payong, hoy. Huwag mo kalimutan, tag-isa tayo niyan.
May mga puno naman, di naman malakas, di ako magdala. Tingnan niyo mga ibon, oh.
Magdala ka para pa sa ano. Magdala ka, ate. Oo, baka biglang lumakas. Iwan mo kaya yung dala-dala mo na sa ano.
Ayan guys, andito kami sa Zoocobia Clark. Ha? Sinama ko ni Madam dito. Ayan na. Ha? Dito, sa kabila. <laughs> Naligaw. <laughs> Ayan. May maiwan ka dyan? Sa akin, wala, wala naman tao. Dito pa lang kami sa entrance, guys. Ayan, oh. Hindi pa kami pumasok sa loob. Ayun. Habang nag-ano si Madam, dito muna ako mag-video. Mamaya, kakausapin ko yung ibon doon, oh. Hi, guys! Hi, guys! How are you guys? Wow! Hello! Kita niyo ba yan? Malaking ibon na blackbird. Hello! Hindi ka nagsasalita? Hello? Hello? Ay, hindi siya nagsasalita. Hindi siya nagsasalita. Ayaw niya akong kausapin. Tapos, ito yung maliliit kaninang bird na <laughs> ay, nakatumpok sila. Oh. <laughs> Ito. No? Ito, sila kanina yung nakatumpok. Binidyo namin, oh. Oh, tingnan nyo. Ang dami nila, oh. Oh! <laughs> Ayan, oh. Lumapit na sila sa akin, oh. Mm! Mm! Galing, galing, galing. Ano, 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 ano. Ayan, ayan sila. Ang dami, oh. Oh. <laughs> Ayan. Kahit umuulan, guys, nag-adventure kami ni Madam. Ayan, oh. Sinama niya ako dito sa Zoocobia. Dito to sa loob ng ano, Clark. Oh, di ba? <laughs> Kiss mo nga ako. Mm. Yeah. Ngayon, lilibot na kami sa kabila. Ay, sa loob.
Ah, lumakas ang ulan.
Ito yung ano, adventure na ulan.
Ay, tayo kasi tayo ng
Ay, ang dami.
Da. Tapos, ah, ano pa yung iba?
Ayun sila dun.
Ayan, ang dami.
Oh. <laughs>
Takbo. Ang dami nila.
Oh, ba't yung mga puti hindi umalis?
Dito na daw sila ko.
Hindi pwede bumaba dyan?
Oh, pwede.
Baba tayo.
Ito na lang ulan.
Kaya ang layo man natin. Hindi ba manunuka to?
Yan guys. Yung mga vlogger na dalawa guys, oh. Kahit na ulan, sige, dala tayo ano yung mga vlog.
Hello! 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 Ay, ayan sila, oh! Andito kami sa loob ng garden maze. Ayan, oh. Dito na kami. Kahit umuulan-ulan, sige. Ayan, oh. So, ngayon maghahanap kami ng aming madadaanan palabas. Yung aming madadaanan palabas. At may, ito pa guys, may pakpak dito. Yan. O, diba? Magpiling angel muna ako pansamantala. Piling lang ha. Piling angel lang. Pero ang totoo may ano yan, may...
May feelings.
<laughs> may
Kita talaga ang ulan na wala, nawala kami, sir.
Hindi, ayun, dyan meron.
Parang nawala kami guys.
Andito kami sa garden maze. Ayan o.
Hindi ko alam kung
Tama yun.
bumalik tayo, te. Taga to, te. Kung saan palusot.
Ah, doon tayo. Naligaw tayo. Hindi, dyan. Tingnan mo dyan. Naliligaw kami, guys.
Ayan, ito na nga.
<laughs> Worse.
Sarap sana kung hindi ko ano, hindi ko
May pakpak. Dito na kami ngayon sa garden maze. Nakalusot na kami dito sa kabila. Kahit umuulan, talagang enjoy. Oh, sarap ng ulan, no? Presko, sarap lumibot. Sarap lumibot kasi ano, presko, hindi mainit.
Video mo daw ako, bumababa ako. Hindi, yung nakatayo. Na? Hello? Hello mga bird! Hello mga bird! Ba't lumayo kayo? Ito yung racing ano? Ha?
Subscribe.
Shock ride? Ayan o. Pwedeng, pwedeng mag ano dito activity guys. Kaso umuulan eh, hindi pwede. Ayan yung uh, kabila. Ayan, daan. Ayan yung daan pababa. Papunta sa ibang ano na naman. Ah. Yan, iniwanan ako ni madam. At umuulan kasi. Larga. Yan yung ano guys, bangin yan dyan no, sa baba. Oh. Ano. So, walang rides. Kaya maglakad. Doon, nanggaling kami doon sa taas. Yan. Ay, si madam.
Oh, habang naglalakad kami dito guys, palabas, ayan, nakita pa namin tong, nadaanan namin tong dragon fruits guys. Ayan oh. Wow, ang ganda ng kulay niya oh. Hindi pa siya hinog. Hindi ko alam pag nahinog siya kung anong kulay niya. Ayan, ang dami. Ayan oh, laki. Ito. Itong isa malaki na. Hmm. Itong isang pinakamalaki. Ayan. Ayan, may dragon fruits dito. Ang ano oh, ganda ng bulaklak niya. <laughs> Si madam.
Payong, payong.
Ayan guys, ang ganda ng bulaklak oh. Wow! Ang ganda oh. Dragon. Ayan oh, ang ganda. Ang daming bunga oh. Ano? Wow, ang laki. Ayan, ang laki. Ito, ang laki pa. Ngayon lang ako naka ano ng dra- dragon fruits guys. Ayan, ang laki oh. Yung bulaklak niya, ang ganda oh. Ay, ang ganda-ganda mo naman. Pero usog.